Yes po, Kahiro. Bagamat kada taon naman ay isinasama natin sa ating computation ng mga losses kasi every year meron tayong 18 to 21 na bagyo at lima dyan ay mapinsala. So every year ang inaasahan natin talaga na losses ay umaabot sa 500 to 600,000 metric tons na losses. So itong losses na to ay hindi pa naman ganun kalaki bagamat these are preliminary data and hopefully hindi na masyadong lumaki. At tama ka, ngayon ay nasa mga early vegetative stage yung ating mga pananim at naka-preposition naman yung ating mga tawag dito, mga binhi at mga pataba. Ito yung part ng ating buffer stock. At paghanda na uli magtanim ang ating mga magsasaka ay nakaalala yung ating mga regional field offices para makapagtanim uli sila. So kasama na rin dyan yung pagbibigay natin ng mga Quick Response Fund, 1 billion yan. At pag yan ay naubos ay pwede namang i-replenish, magre-request lang yung mga regional field offices. Kasama na rin dito yung tinatawag natin na survival and recovery loan, tag 25,000 sa mga apektadong magsasaka at mangingisda kung sila ay magre-request nitong credit assistance mula sa Agricultural Credit Policy Council or ACPC. At meron ding tinatawag na indemnification galing sa Philippine Crop Insurance Corporation. So hanggang 10 to 15,000 yan kada magsasaka, depende doon sa kanilang pananim at pag na-check yan at na-validate ng PCIC ay pwede rin nila makuha itong tinatawag na indemnification or insurance claims.